Angge, nagkwento ng ilang kaganapan sa naging dinner nila with Paulo Avelino. Napasarap ang kwentuhan, isa din pala sa purpose kung bakit naroon ito para ihatid ang mga girls bestie at mahot seat ang KimPau sa pangunguna ni Miss Angge. Alam niyo naman na matagal nang kilala ito ng batikang artista. Ilang beses na rin nakatrabaho kaya ganoon na lamang kakulit o kakalog kapag kausap si Paulo. Hindi naman daw mahirap maging close o kaibigan ng isang Paulo Avelino. Sadyang tahimik lang. Marami na rin namang artista ang naglabas ng mga kwento about sa kanya na sobrang bait nito, lalo na noong pandemya. Mayaman si Papi at never ipinagkait na magbigay ng tulong sa mga naging kaibigan o katrabaho. Kilala na rin iyan ni Vice. Nagpresenta din daw si Pau na tumulong noon sa mga staff dahil halos lahat natanggal sa trabaho noong shutdown ang network. Ayon nga sa mga komento, nice naman yung mga kaibigan ni Kimi, ibinida ang isang Paulo. Kahit sila ramdam na ramdam na magkakatuluyan ang dalawa. Same mabait at maalaga sa isa't isa. KimPau sapat na sapat na ang isang taon na mahigit ang tandem. Napakaswerte nila sa isa't isa. Kakasundo din sa mga hilig nila. More kilig, more projects pa. Anong sa inyo rito mga supporters? Kilig overload din ba kayo sa bagong nalaman ninyo?